Hello guys! Punta na tayo ng work ngayon. three to eleven P M ang ating schedule. Medyo okay ang weather ngayon. Mainit. thirteen degrees. Medyo malapit lang naman ang work natin sa nirerentahan nating bahay. Bale, three stops lang siya from Vero Beach bus stop. Medyo tiring yung ating work pero nakakaya naman. Mas okay to kesa wala, di ba? Kung magtatanong ang iba, bakit nga ba ako napunta sa Canada kung maayos naman na ang trabaho ko sa Pinas? Well, experience, explore, at syempre hindi natin maitatanggi, mas malaki ang sahod dito kaysa sa Pinas. Medyo malaki lang ang tax na natatanggal sa sahod natin pero okay lang kasi magagamit naman natin siya in the future. Or kapag nag-retire na tayo tapos dito na lang natin gusto mag-settle, mas worth it yung pagod natin dito kumpara sa trabaho natin sa Pinas. Isa pa, nagtatrabaho tayo ng mga ten hours to twelve hours sa Pinas tapos pareho lang ng sahod. Dito naman fixed eight hours pero kung sosobra doon, may bayad na din. Sa amin kasi fixed eight hours lang kasi may tatlong shift sa amin. Ito nga, patawid na tayo ng pedestrian lane papunta sa bus stop kung saan tayo sasakay. Bus number eighty-four ang sinasakyan ko papunta sa work. Tapos mga ilang minuto lang, mga eight to ten minutes nasa work na ako. Kasi on time dito ang bus. Pag nakita mo sa Google Maps na eight A M aalis, aalis talaga sila ng eight A M. Gaya ng sabi ko, three stops lang tayo tapos sa work na natin. Ito nga, dito na tayo. Bali, ipapakita ko lang sa inyo yung area kung saan ako nagwo-work. Bawal kasi sa loob ang cellphone kaya hindi pwede ipasok sa loob. I mean, pwede ipasok pero hindi pwede mag-video. Sa Riverside nga pala ako nagwo-work at ang work ko dito ay production. Yung product ng company namin ay mabibili sa Walmart at sa iba pang supermarket. At eto nga, ilang lakad na lang, malapit na ako sa entrance. Kung mapapansin nyo, parang walang halos tao, pero marami po yan tao sa loob. Food factory kasi to kaya marami din workers. At syempre, mostly ang workers dito Pinoy. Marami din matagal na dito, mga two years, three years, ang katagalan ata mga ten years na rin. Papasok na ako, goodbye!